Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at andito na po si Professor Tonton Contreras, isa-isa na namang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Ayusin ko muna itong aking kwelyo at mukhang hindi maganda ang placement ng aking lanyard. Diba? Parang, ayan, ayan. Okay, pag-usapan natin ngayon ang International Criminal Court sapagkat ngayon mainit na topic ang mga petisyon na inihain hindi na lamang ngayon sa House of Representatives pati sa Senado na hinihikayat ang Pangulong Marcos na makipag-cooperate sa ICC tungkol sa mga kasong isinampa laban sa dating Pangulong Duterte na may kaugnayan sa mga di umano ay pagmamalabis at paglabag sa mga karapatang pantao at sa pag-commit ng mga crimes against humanity <clears throat> nung panahon ng kanyang administrasyon, lalong-lalo na sa giyera laban sa droga o sa kanyang war on drugs. Kung mapapansin, matatandaan natin, nagsampa ng kaso sa ICC ang political opposition nung time na presidente si Pangulong Duterte, mga human rights advocates na tungkol sa kanyang mga ginawa, hindi lamang nung panahon ng giyera sa droga, kundi nung panahon siya pa ay mayor ng Davao. At ito ay umusad. Bilang protesta doon ay nag-withdraw tayo sa ICC. Si Pangulong Duterte ay nagdesisyon na tayo ay bawiin natin ang miyembro na ang membership natin sa International Criminal Court. Ang International Criminal Court ay isang korte na itinatag ng Rome Statute. Ito ay naging parang tratado ito, treaty ito ng maraming bansa. At dahil doon ay nagkaroon ng issue kung meron pang jurisdiction ang ICC sa atin. Ngayon, malinaw na nag-rule ang Supreme Court na meron pang jurisdiction sapagkat lahat ng mga cases na sinampa kay Pangulong Duterte ay nangyari nung bago pa tayo, na naging miyembro na tayo ng ICC at bago siya nag-withdraw. So, ganun daw yun eh. Kung ikaw, nag-withdraw lang naman tayo, pero yung mga nangyari, sakop pa tayo ng jurisdiction ng ICC nung dahil yung mga alegasyon tungkol sa kanyang mga ginawa ng mayor siya hanggang naging presidente ay nangyari na miyembro pa tayo. Pag-uusapan natin mamaya kung meron ba talagang jurisdiction ng ICC sa atin. Ngayon na si Pangulong Marcos na ang presidente ay nagkaroon ng, alam naman natin na nagkaroon ng hidwaan ang House of Representatives at si Pangulong Duterte dahil sa pagtatanggol nito sa kanyang anak na si Vice President Duterte na tinanggalan ng Tinanggalan ng confidential funds ng House. At nagkaroon ng bangayan noon pa man. Yung mga usapin ng tambaloslos, ganyan, di ba? Na sentro kay Speaker Martin Romualdez. At pumasok si Pangulong Duterte at nag-ingay. Tinawag pa nga niyang rotten ang mga membro ng House of Representatives. So, naging personal yung labanan. So ngayon, merong mga naghahain na makipag-cooperate na tayo sapagkat nung panahon ni Pangulong Duterte, siyempre ayaw yung makipag-cooperate sa investigasyon ng ICC. Hindi umuusad yung ICC sapagkat hindi sila makapasok sa Pilipinas para mag-imbestiga, para magkaroon ng inquiry, para magkaroon ng formal investigation. So ngayon, ang ginawa ng House ay magkaroon ng resolusyon, final ng mga mambabatas, at ito'y inaprobahan ng komite. Ngayon, merong kasabay ito na resolusyon din sa Senate na final ni Senator Risa Hontiveros. Dahil sa gusto nga pagsabayin yung puntong yon. Napapatungan ngayon ng politika ito sapagkat ang mga diehard Duterte supporters nagagalit dahil parang nakikita nila na may basbas ito ng Pangulong Marcos, na parang mismo si Pangulong Marcos na nagsabi, bagamat nililinaw ko, sinabi ni Pangulong Marcos na meron tayo dapat sovereignty, hindi dapat nakikialam ang ICC dito. Mamaya tatalakayin natin yan, yung mga events lang muna ang ating tinatalakay dito. Ay nagkakaroon ng sentimiento ang mga DDS na ito ay may basbas ng Pangulong Marcos. Kaya nga nagkakaroon ngayon ng issue na paghihiwalay, nagbabangayan na ngayon sa social media ang mga DDS at ang mga loyal Marcos loyalists. O, nandiyan tayo ngayon. So, ngayong araw na ito, pag-usapan natin, may jurisdiction ba talaga ang International Criminal Court? Alam mo, sa aking issue kasi ito ng sovereignty. Gusto kong ilahad sa inyo, ano ba yung ICC? Ang ICC ay isang korte na naatasang mag-try ng mga kaso ng war crimes, mga crime na ginawa sa panahon ng giyera, genocide, yung malawakang pagpatay ng mga tao ayon sa kanilang political identity, whatever, crimes against humanity, violation of human rights. So maraming jurisdiction yan. At ito ay sinasampa sa isang korte na ang nagtatag ay isang treaty na inaproba ng iba't ibang bansa. Subalit ang gusto kong linawin dito, Ang ICC, hindi nito nire-replace o pinapalitan ang local courts. Alam nyo, sa isang international system katulad ng UN at katulad ng mga tratado, may tawag kami diyan sa political science eh. Ang ating world system ay anarchistic. Ano bang sabihin ng anarchy? Walang super government. Ang UN, hindi yan super government. Ang pinakamakapangyarihang sistema o institusyon sa community of states ay ang sovereign states, katulad ng gobyerno ng Pilipinas, gobyerno ng Estados Unidos, etc. Hindi kailanman sinusuko ng mga, pag nung nag-form ang United Nations, hindi isinuko ng mga bansa ang kanilang soberenya o ang kanilang kasarinlan. Bagamat ang nilikha ay mga institusyon katulad ng ICC, na kikilos na igagalang ang sovereignty ito. So, because of this principle, meron tayong rules-based system na kung saan papasok ang mga sistemang ito pero hindi nila isusuplant, hindi nila papalitan ang sovereign states. So anong kahalaga nito? Sapagkat ayon mismo sa Rome Statute na nag-create ng ICC, papasok lang ang ICC kapag ang isang bansa walang sistema ng hustisya, walang umiiral na sistema ng hustisya. O kung meron mang sistema ng hustisya, ay wala itong provision para litisin ang mga kaso ng genocide, human rights violations, war crime, etc., etc. Sa madaling salita, it's a failed state. Mga estadong nawasak na o nagiba na ng giyera, may civil war, nagkaroon ng malawakang pagliligalig ang mga tao na unti-unting naagnas yung sistema ng batas. Eh hindi naman ganyan ang Pilipinas. Meron tayong working justice system. So yan. Now, another condition is pwede siyang manghimasok kahit na merong sistema ng hustisya kung yung gobyerno ay unable or unwilling. Ano yung unable? Hindi kayang gawin. Or unwilling, ayaw. Kaya naman, ayaw. Ano yung unable? Maaring may mga nangyayari sa bansang yon na bagamat may justice system sila, pero yung mismong justice system ay na-impair. Hindi na nag-ooperate. Or merong justice system pero unwilling, ayaw.
Okay. So ang tanong, meron bang ganong klase ng kondisyon ang Pilipinas ngayon? Meron ba tayong sistema na kung saan wala ng sistema ng hustisya? Or kaya ayaw ng ating pamahalaan na litisin ang mga kasong ganito? Sa lahat ng counts na yon, pagbubulaanan natin. Unang-una, may justice system tayo. Hindi naman tayo unable sapagkat napatunayan naman natin na mayroon tayong mga kakayahan na maglitis ng mga presidente. Di ba, nilitis natin si Gloria Macapagal Arroyo, nilitis natin si Joseph Estrada, hindi ba? Meron tayong ganong klase ng kakayahan. At marami na ring mga naipakulong na related sa war on drugs, katulad nung pumatay kay Kian de los Santos, di ba? So meron tayong ability to render justice to people who commit crimes, even if they are former presidents. And what about the unwilling? Walang pruweba na hindi willing ang bansa. Maaring nung panahon, ito ngayon ang argumento, kasi nung panahon ni Pangulong Duterte na siya pa ang presidente, ayaw talaga niyang, maaaring sabihin natin unwilling, ilitisin kasi siya ang Pangulo eh. Di ba? Siya may immunity from suit siya. Ay hindi na siya presidente. Iba na ang presidente sa ngayon, kaya nga sila galit kay Bongbong Marcos dahil mismo si Leila de Lima nagpasalamat kay Pangulong Marcos dahil hinayaan itong gumulong ng malaya ang gulong ng hustisya. Di ba yun ang sabi ni Leila de Lima? At nag-celebrate ang marami ng si Leila de Lima ay nakalaya dahil sa piyansa. Maraming nagsabi na then this proves that our system of justice works. That indeed Lady Justice is blind. Eh ano ngayon ang problema? Bakit may mga taong nagpepetisyon na papasukin ang ICC? Ako personally, kung nung panahon ni Pangulong Duterte, pwedeng sabihin natin na may problema na yung jurisdiction. Parang pwede masabi natin, baka naman unwilling talaga or unable. Kasi nga, hindi natin pwedeng i-prosecute ang isang sitting president. May immunity yan eh. So maaaring may ground na pumunta sa ICC. Dahil merong sagka ang justice system na hindi mo pwedeng i-prosecute ang isang former president sa local courts kasi may immunity from suit. Yun ang pending situation nung time na yun. Eh, hindi na siya presidente ngayon. So, di ba dapat mag-surrender na ng jurisdiction ng ICC?
At i-remand na sa Pilipinas yung mga kaso? Or kung hindi i-remand, isabihan na lang yung mga nagsampa ng kaso doon, kaya na ng bansang Pilipinas ang litisin ang inyong mga kasong yan. Pwede nang sampahan ng kaso ang inyong kino-complain dahil hindi na siya presidente, wala na siyang immunity. Pumunta na lang kayo doon, doon na kayo magsampa. Wala na kaming jurisdiction. Hindi ba dapat ganun ang sinasabi ng ICC? Hindi man pwedeng porket nakapagsimula na sila, hindi na sila pwedeng pigilan. Paano kung nawala na ang jurisdiction nila? Dahil nawala na yung isa sa mga constraints. Nawala na yung presidente, hindi na presidente si Pangulong Duterte. Ano sasabihin ng mga tao? Sinasabi kasi nila natatakot baka sila igantihan, etc. Lagi naman kahit sa korte, pwede yan eh. Pwede ka naman gantihan. Bakit pag sila ba ay nagsampa sa ICC, sa Pilipinas, hindi sila pwedeng gantihan ng mga loyalista ni Duterte? Di ba? Party, that's the risk that you have to take when you are standing up for justice. Okay? But right now, it's ironic sa atin kasi natatawa ako kasi yung mga tao na, alam mo na, tuwan-tuwa nung makalaya si Leila de Lima at nagsabi na ang justice system natin works. Even Senator Leila de Lima celebrated, praised our justice system for working, finally working. And yet now, would say na hindi natin kaya. Kailangan ng ICC magpatuloy. Isn't it funny and odd that the justice system works if it is about the freedom of Leila de Lima for being granted bail? But when it's about the alleged crimes of President Duterte, that it will no longer work? Eh, hindi naman pwedeng sabihin natin dating presidente yan, sabagat dalawa na ang ating former president na na-prosecute natin, si Erap at si Gloria. Hindi ba? So asan nanggagaling ang logic na kailangan pang manatili ang ICC sa usaping ito? Kaya ako nalulungkot dahil tayo pinaggigiitan natin ang ating soberenya sa West Philippine Sea sa panghihimasok ng China. Pero pagdating naman sa ICC, parang ini-insist pa natin na may jurisdiction ito at nilalabag natin ang ating soberenya dahil isinusurrender natin ang ating sovereignty. Klaro po, ang United Nations nag-exist on the premise that it should respect the sovereignty of states. The International Criminal Court operates in the same way. It has to respect the sovereignty of states. In fact, the principle of complementarity should be emphasized, that the ICC only complements but does not replace The national judicial system of a country. The only time that it will acquire jurisdiction if there are no provisions regarding the prosecution of those cases, which in the case of the Philippines, we have provisions. Or even if there are provisions, if there is inability, and that is also not true, we are able to prosecute, and the issue of unwillingness has to be proven. Unwilling ba ang gobyerno? Bakit may nagsampa naman ng kaso laban kay Pangulong Duterte sa local courts? Para masabi nilang unwilling mag-prosecute? Meron na bang napatunayan na may dinismiss ang korte? Dahil lamang sa presidente si Duterte ngayon, former president. Kung merong unwilling dito, ang mga nagsasampa, ang unwilling magsampa dito, yung mga nagsampa sa international court, yun ang unwilling magsampa sa local courts. Eh, ang tanong ko, bakit kaya? Simple lang ang sagot dyan. Napopoliticize ang issue ng ICC. At mula sapul pa, nung panahon ni Pangulong Duterte, politicize na yan. Yung ating pag-withdraw sa ICC is not because of any principles. It's just because of the president, in spite, to spite, out of spite. Ngayon naman, bakit pinagpipilitan na papalikin ng ICC? It's also not because of logic or principle or legality. It is simply because some congressmen or Congress are so offended by President Duterte's calling them rotten, rightly or wrongly. And of course, now they found alliances, strange alliances with the opposition and the Senate, the minority. Nagiging politika ang labanan, hindi issue ng legalidad. Tama nga naman si Pangulong Duterte, tama nga naman si Senator Bato. Bakit hindi niyo kami sampa ng kaso sa Pilipinas? Anong kinatatakot niyo? Sabi nila, kung wala daw tayong kinatatakot, ba't hindi tayo pumunta sa ICC? Ang tanong ko naman, kung wala tayong kinatatakot, ba't hindi tayo magsampa ng kaso dito? Ang sabi ni Edcel Lagman, kung tayo naniniwala sa rule of law, papasukin natin ang ICC. Mali eh. Hindi legal ang pagpasok ng ICC kasi una-unang nilalabag nito ang principle of complementarity <laughs> na mismo nakasulat sa Rome Statute. Walang jurisdiction. Ang legalidad ng isang proceeding nagsisimula sa jurisdiction ito. At para magka-jurisdiction ang ICC, patunayan nito na una, walang provision sa ating sistema na naglilitis ng mga kaso. Eh paano wala? Eh ano na nga na nakakulong na nga yung mga pumatay na pulis kay Kian de los Santos eh.
Pangalawa, unable. Eh, may abilidad nga tayo, pinakita na natin. Yung unwilling, eh, sinong kaninong kasalanan yung walang kasong naisampa, hindi ba? Sinong hindi willing dito? Hindi ba yung mga kaso, yung mga nagsasampa ng kaso? Si Senator Risa, ba't hindi siya magsampa dito? Si Leila de Lima, magsasampa daw siya ng kaso sa pagtrato sa kanya nung siya'y nakulong. Eh, ba't hindi niya matulungan yung mga nag-complain regarding the alleged victims of the war on drugs? Napakadami niyan, ang daming na document. Di ba libo-libo, daan-daan libo yan? Wala ba silang mahanap man lang ni isang magsampa ng kaso sa local courts? Yung mga pamilya ng mga yan. So yun ang tanong. Wala namang, hindi pa naman yata nag-prescribe itong mga kasong ito. Sapagkat ang iba dyan, murder. Ang iba dyan, homicide. Hindi ba? Bakit hindi ganon ang gawin? Ako, kung talagang may kasalanan si Pangulong Duterte, parusahan. Pero ang ating local courts dapat, kasi meron tayong kakayahan at dito yan. Hindi pwedeng sa isang banda ako nagsisisigaw tungkol sa soberenya natin at ayaw nating manghimasok ang China sa ating exclusive economic zone. Pero ngayon naman sa pagdating sa ICC, abay, wini-welcome pa natin, nagpipetition pa tayo. Nagpipetition pa tayo kay sa ano sa nagsa-sign pa ng resolusyon sa Pangulo ay makipag-cooperate. Sa isang banda, ini-insist, paano sasabihin niya, paano igagalang ang soberenya natin yan kung sa isang banda nagiging selective tayo, nagiging personal, nagiging partisan ang ating pagtingin sa soberenya. Meron tayong paglalaban pag ayon sa ating convenience at wala tayong paglalaban, sinusuko natin pag yun ay sa ating political convenience. So, tama nga naman ang si Senadora Imee Marcos. Although I disagree with her in so many things, but on this, mahiya naman tayo sa sarili natin, maawa tayo. Di ba? Ang kasalanan ni Pangulo Duterte, kung sakaling ginawa niya, ay dapat litisin sa ating mga korte. Dapat hindi, dahil hindi tayo failed state. We are a sovereign republic. We should not be allowing any foreign institution to replace our court system. Basahin yung Rome Statute. At sa mga nakakaintindi ng international relations, alam nila yan, na ang sistemang international, hindi yan gobyerno. Yan ay rules-based mechanism para tulungan ang mga gobyerno. Pero ang prerequisite, ang primordial assumption ito, ay kailangan munang igalang ang soberenya ng mga bansa. Kaya hindi pwedeng basta-basta papasok ang United Nations. Kailangan merong permission ang mga sovereign states. Ngayon, kung failed ang state na yon, wala nang gobyerno, nagkaroon ng civil war, yan, pwede manghimasok. Okay? O sige na po, sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus ko inyong mga puso at nakapagpabago ng pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil, teka, may tumatawag. Okay. Dahil sabi siya ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform. Sana, napagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige na po. Wala po tayong usapang politika bukas sa El Bato Linggo. Kita na lang tayo Lunes. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat. Pahinga po tayo. Kita tayo sa Monday. Bye for now. See you.